Paano natin malaman na may tama ng head? Eh, ganito mga ka-idol. Patay dapat siya. Yan. Yan. Okay, start. Ganyan, para malaman mo kung gano'n. Op! Kita mo, isa pa, patay. Pakita natin, ganito malaman mo kung may tama ng head nyo. Muusok-usok pa. Start! Yan, wala. Patay. Umuusok.
Hmm, nag-overheat ko kahapon.
Okay, start. Ah! Lakas. Oh, yan. Yan. Ganun mag, ganun mag-testing, idol, na may tama ng head mo. Ang taas, ang taas ng yan. Bakit sabi nila na hindi gumagana ang secondary fan or high, uh, high speed fan? Kaya lang kasi ma-reading natin yung uh, ninety-six degree. Ito. Yan. ninety-six. Ito, ninety-one pa lang. Yan, dapat mag ninety-six yan. Gagana ang high speed. Yan, pakita ko sa inyo mga ka-idol kasi dami nag-message sa akin. Idol, hindi gumagana ang high speed ko. Hmm. Sabi ko naman eh, kailangan kasi ma-reading niya yung ninety-six degree bago gagana ang high speed na pa natin kung di ka mag-aircon. Kung may aircon ka man, ganun din, ninety-six din. Yan, pakita ko sa inyo. Sige, nag-overheat ito mga idol. Alam ko rin problema nito kung bakit siya nag-overheat. Pero titingnan ko lang kung may bara. Kung may barado kasi ito, idol, pagdating ninety-six, pataas siya, mag ninety-seven. Yun, mag ninety-seven. Pero pag uh, ninety-six, pababa siya, ibig sabihin magandang cooling system niya. So, bakit siya nagbabawas? Ituturo ko sa inyo mga ka-idol. Huwag mo patayin na. Ah. Yan, ninety-four na. Dalawa na lang, isa na lang. Yan. Tingnan mo mga ka-idol, gagana yan. May kamera tayo sa harap. May kamera tayo dito sa loob para sa pag-reading ng ating ano. Pakita ko mamaya, pagsamahin ko ito mamaya mga idol. Yan. May kamera tayo sa harap ha, para makita nyo pag ninety-six, gumana agad. Yan, may kamera tayo sa harap. Yan, isa na lang. Yun, gumana. Yun, diba? Ngayon, dapat sa pababa. Basta magandang cooling system mo, pababa dapat. Hindi, kung barado yan, o may stock up na engine thermostat, mag ninety-seven yan. Tsaka bumaba. Ganun yun. Mag ninety-seven bago bumaba. O pababa siya, ibig sabihin, magandang cooling system, pababa. Tapos ninety-four patay. Okay, yan mga ka-idol, ang setting ng uh, tamang temperatura o uh, cooling, cooling system. Yan. Okay mga ka-idol. Kasi natin. Okay na.
Uh, one point one. Hmm. Kasi ang sukat nito one oh two. Ang one point one, one oh eight. Yan. Ito one oh two. Oh. Ang ka-level ng one oh two, zero point nine. Ang one oh eight, one point one. Paano natin malaman na may tama ng head? Kaya ganito mga ka-idol. Patay dapat siya. Yan. Yan. Okay, start. Ganyan, para malaman mo kung gano'n. Op! Kita mo, isa pa, patay. Pakita natin, ganito malaman mo kung may tama ng head nyo. Muusok-usok pa. Umuusok.
Mm, yung overhead ko kahapon.
Okay, start. Ah! Testing idol na may tama ng head mo. Ang taas, ang taas ng